Nandito po tayo ngayon sa wake ng kapatid na Daniel Estioco. Dito sa may National Chapel Crematory. Ayan si Brad Daniel Estioco. Nagkaroon po ng eulogy para sa kanya. Salita po yung mga kapatid. Dito nga nalaman namin kung gaano ka saya at mapagmahal na kapatid si Brad Daniel Estioco. Ayan. Sabi nga ni Sis Michelle, gusto ni Brad Daniel Estioco ay magkaroon tayo ng pag-ibig sa isa't isa. Wala nang puot. Madami ding nagdatingan ng mga kapatid para dumamay. Mga bisita, mga kaibigan. Ayan si Sis Michelle. May naghandog din ng mga awitin, ng kapatid ni Kuya Daniel Estioco, kumanta din. At unti-unti na ngang nagdadatingan ang mga kapatid at nakakakilala kay Brad Daniel Estioco para makiramay. Nandito din para maghandog ng awitin ang MCGI Chorale. Nandito po ang MCGI Chorale. Maghahandog din ng awitin. Habang nagdi-dinner ang mga bisita, maghahandog ng doon po sa mga hindi nakapunta, ayan po yung wake ni Brad Daniel Estioco, MCGI Chorale. Celebrating the life of Brad Daniel Estioco.